Ooh, ako'y pinagpala, natagpuan ko na ang hinahanap kong dalaga. Siya ang Diyos at Diyos at Diyos ng buhay ko.
Ano yung sinabi?
Sino? Ano sabi?
Kagabi.
Ha?
Yung tungkol nga doon sa hindi ko daw pinapansin nung nakaraang task sa balsa. Kung nagseselos daw ako ng time na yun.
Nagselos ka ba?
Hindi.
Sinungaling ka. Nagselos ka nun? Sino ba? Mamatay?
<laughs> Wala. Normal lang naman yun eh.
Ah, nagselos ka nun.
Ano nag-amin sa akin si Dylan nun.
Sabi mo, nag-search yung iba ko kung sino si Dylan. Hindi mo sinabi nagsiselos ka.
Hindi ba normal yun? Hindi ba ko? Kaya ang siniisip ko si Dylan time na yun. Ang bobo mo naman, hindi mo agad naisip yun. Pero hindi ko inamin sa kanya. Tsaka hindi ko pa naikwento yung patungkol kay Dylan.
Pinili sa dami ng ibang nirereto, hindi akalain sabihin mo nga ako na lang.
Sining sa sa'yo na tanging Diyos lamang ang nagpinta. Nakita kita na parang anghel. Para sa'kin at hindi sa iba. Ang hirap na magbida, ang isa na extra.
Di ko na kailangan pa si Batman, ako nang bahala kung mapa si Batman. Sa inyo o saan man, ano man kalagyan, pagsubok man humarang sa atin ay kalagyan.
What you gonna want to me? Can you be my remedy? Yeah. Just do whatever I say. Sa iyong halik ako ay okay na.
Don't, don't, don't tell 'em, baby. Wag mong